Paano nga ba pumunta ng Puerto Galera? If you are from Manila, pumunta ka lang sa P I T X sa may Pasay at nandoon lahat ng bus na papunta ng Batangas Port. Sa Batangas Port naman, sasakay ka ng mga ferry papunta ng Puerto Galera. Tapos, ihahatid kayo ng tuk-tuk or ng tricycle papunta sa hotel. Dito pala kami nagstay sa Badlads Resort. Sobrang ganda kasi beachfront siya. Tapos, okay din yung rooms nila at may free breakfast. Napakabait din ng mga staff at ang sarap din ng mga food nila. Nag-o-offer din sila ng dinner and also lunch. Dito kami nagstay sa third floor and yung room is very very nice. Kasi meron din kaming balkon at doon sa balkon makikita mo yung beach and also sunset kapag umaga, ah, kapag hapon at saka sunrise kapag naman umaga. Meron din silang swimming pool, meron ding pambata at syempre pang matanda. So refreshing din ang kanilang resort. Very accommodating din yung mga staff nila, yung owner. Pwede rin kayong magsampay. Meron din silang apartment for rent. Very nice view. At hindi rin mahal. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumasyal na kayo sa Puerto Galera. At ang mga nagastos naman namin ay isusulat ko dito sa caption. Later! Bye! At ito pala yung mga breakfast. Pwede rin kayong mamili kung anong mga breakfast ang gusto nyo. Kasama yan doon sa binayad nyo sa rooms. Imagine, kumakain ka ng breakfast, tapos harap kayo ng beach. Tapos ito naman yung sunrise na sinasabi ko. I think it was five A M or five thirty A M when I took this video. Okay, bye!